Sawadee krap!
Neon.
<laughs> So hi guys, nandito kami ngayon sa, ano na tawag dito?
Floating market!
Floating marker.
Floating market?
Ay, hindi pala. Ano ba to?
Ano ba to?
Hindi ko alam. Ah, basta dito tayo sa bangka!
So guys, nandito kami sa ilog.
Sa ilog! <laughs> May buhaya!
Ayan, nandito kami sa ilog.
<laughs>
Kasama ko sila.
Yan guys, sila Lola.
Ayan. Sila Lola.
Naalala ko yung kahapon, Lola.
And taking picture kami.
Sabi ko doon kayo sasabay tatlo, di ba? Sabi ni Lola.
Ayan o.
Kasi sabi ko, <laughs> sabi ko kay GJ kanina, tawa siya, tawa.
<laughs>
<laughs>
So, yan guys, makikita natin yung mga
Yung picture.
Ah, picture, picture.
Picture.
bahay nila. Ay, hindi ako kasama.
Ready? Okay.
So, yun, makikita nyo yung mga bahay dyan.
1, 2,
Ayan o.
3. 1, 1, 2, 3.
Ayan. Ayan, makikita nyo yan.
Diba po? 1, 2, 3. Diba pa, Maki?
Ayan.
1, 2, 3. Liwanag.
Para tayo nasa ano, sa province, pero maganda yung area nila dito.
1, 2,
Ayan. Hey! Yay! Yay! Let's go!